Hello guys, gusto ko lang i-share sa inyo tong uh, help support mula kay Meta. So kung hindi nyo pa alam kung paano kontakin si uh, Meta Business Help Support nila, yung support team ng Meta. So tuturo ko po sa inyo dahil nahack po kasi yung aking Facebook page kaya nalaman ko to. Kaya gusto kong ibahagi sa inyo. Then punta muna kayo dyan sa home. I-click nyo tong ano, three icon na sa taas, yung tatlong guhit. Then, scroll down. Makikita nyo dito, Help Center. Mag-Help Center kayo. Then, pagtapos ng Help Center guys, pumunta kayo dito sa, ito sa baba. Scroll down nyo, makikita nyo yung Visit Business Help Center. I-click nyo lang yan guys. Medyo mahina ang signal yan. Makikita nyo dito, Meta Business Help Center. Find support and get recommendation. Yan, et cetera. Yan. I-click mo lang tong get, ayan, oh, get support ito. Business Help Center, get help, get support yan. Click natin yan. Yan. Kung makikita nyo dito guys, ayan, nakapag ano na ako, nakapag-report na ako. Sabi dito, uh, support cases. Ang nilagay ko dito, my Facebook page was hacked or taken over by someone else. Yan, ito yung pangalan ko. Receive. I-click natin yan, no? So, ayan. So, naka-receive sila ng November thirty. Then, nakalagay dyan, receive. Then, in progress yung susunod niyan. Ibig sabihin, pag in progress, ginagawa na yan. Tapos, pag naka-check na yan, okay na siguro, in progress na. Tapos, pag na-complete na, pupunta naman yung check dyan kapag okay na. Diba? Ang galing. So, ganyan lang yan guys. Ito, i-click mo yan guys kapag meron kang, uh, meron kang gustong uh, uh, itanong or meron kang o na-hack din yung ano mo, kung may mga gusto mong kontakin si Meta. Ito, i-hand mo sa baba ito, need more help. Yan. Then may nakalagay dyan, contact support. I-click mo yung arrow. Yan. Yan. Makikita nyo dito, contact support. Yan, nakasulat dyan, where is the issue? Ayan. Select asset. Ayan, may nakasulat to. Kung Facebook account yan, piliin mo lang. Sayang kasi Facebook page, kaya itong page yung nilagay ko. Yan. I-click mo lang yan. Then, what issue are you experiencing? Yan, ano yung na-experience mo. Ganun lang guys. Yan, may maili ka dyan. Kunyari dyan, I want to appeal my page that was, um, ayan, mga ganyan, policy. I want my page was unpublished. I want to request page verification, mga ganyan guys. Yan. Tapos, ganun yung mangyayari niyan guys. Kunyari yan, pili natin. Ay, maili tayo dito, kunwari ah. Hmm. I want to my, ano pinaka ano. I need help to rejected, uh, ano ba? I want to change my name, eh, ganyan. Then, next na yan.
Da. Yan, edit page name. Yan, ganyan. Mga ganun lang guys. Sana nakatulong itong uh, ibinahagi ko sa inyo. Yun lang guys. Sana mabawi natin yung ating Facebook page. Gagawin pa natin ng video yan.